Ngayong episode natin, uh, mag-harvest tayo ng pipino. Uh, medyo marami na yung bunga. Ito, uh, good size. Ilalagay muna natin yung sa gilid. Para mamaya, pag ayan. Ayan. Uh, marami yung pipino natin ngayon. Ano, mga kabukid, uh, maganda. Pang ano natin to, pang tatlong harvest. Uh, ano natin, Cucumber. Cucumber. Ito, mga kabukid, napaka-hitik ng bunga ng ating pipino. Bali ito yung ano, liga. Liga na variety, mabunga rin siya mga kabukid. Yan. Sa taas mga kabukid, namumunga na. Ito sa baba. Taas. Talagang marami yung ano ngayon, pitas. Good size yan mga kabukid, good size. Plastic. Oh, bukid oh. Talagang siksi ang bunga, siksi. No. Hmm.